yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal hogos. Um, maganda umaga po. Uh, maganda Nang umaga Rosa. po. Risa. Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023 kung saan um uh, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Uh, Oo. I know ay the story. po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong Ikadalawamput-anim ng Hulyo 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na Yari ka, bibigyan ng hari. Tanggapan sa pagkor nung po'y nasa uh, ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya dumating sa akin tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa akin tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito na rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, OGLD. Um, dumating po si dating secretary Harry Roque. Kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya ah, sa amin jinx. ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Lee. At uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa Pagpore. So, tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na <laughs> dapat ibinabayad nilang mga buwis sa pagpor ay binibigay niya kay Ginoong Kunanan para ibayad sa pagpor. At bukod daw po doon sa mga buwan mga dapat bayaran sa pagpor, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang ang kwento po niya, buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa Pagcor. Kaya nagulat daw sila. Nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila, na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Imigit kumulang po yon sa limandaang libong dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, Uh, ang totoo po, habang tayo ay nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na imigit kumulang sa 500,000 dolyares US dollars ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay Ginoong Denis Konanan at hindi ka na lang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng PAGCOR. Ang sabi po niya ay si Ginoong Konanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa pag So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng 500,000 libong dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura uh, nung Hulyo, eh, mag expire po yung lisensyang in-issue nung nakaram board ng pag sometime po ng October 2023. Eh, Dahilan sa kami ay nagbigay ng, ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Chair, if I may interrupt, Opo. sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung Oktubre na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang ah uh, Pogo, nag-follow up ba si dating uh, Secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din. Eh, uh, si Secretary Roque po ay nandun. Hindi naman po siya nag uh, pre pressure Hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kumaari lang ay matulungan yung si Cassandra ah uh, Ong. So, hindi pa po siya nagfa-follow up noon dahil po um, hindi pa po nagfa-follow up po noon Kela, pero perfer po uh, up eventually. yung pong, yung pong up, ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po do sa pulong uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng Pagcor mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon dahil sa iniba na namin ang struktura. Hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganoon po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney uh, Jessa? so, pag, ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, Pagkatapos pa po, uh, sabi ko, pwede yun po ang aking sinabi sa kanila. May bagong patakaran na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga license uh, licenses ng Pagcor. Uh, Cheers. Nakapag-file po <laughs> si si Sometime in September na 2023. Babalikan ko lang Ay. po, nunding ding hapon na yon, pina ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng imit kumulang mga uh, 100 100 203,000 US dollars. Wow. So So ito po sa pamamagitan ni Mr. Kunanan. Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po nung kausap ko po si dating secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jess ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa land bank. So oh. para po ma-validate yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, paki-subaybayan mo nga kung tunay na sila nagbayad nung araw na yon. Wala po siyang binanggit kung magkano. Ang sabi lang po niya, sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank. Doon Excuse me, Chair. Yes, Nancy. But yung dineposito nila, kulang pa din po yun. Opo. Uh, so, nung hapon nga po, sabi ko kay Atty. Jessa, ah, pag, pag alis na po nila, pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magdideposito sila. So, nung hapon din yun po, uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng Pagcor. At uh, ito po ay nagkakahalagang 203,000. In short, uh, Senator Binay, hindi po yung kabuoang amount na 500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po, eh, baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil ka naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, uh, pagkatapos po noon, wala namang pong pakikipag-usap sa akin na si uh, Attorney Harry Roque. At uh, nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023. Uh, at doon po nakita na, na noong panahon ng nakarang administrasyon ng Pagcor ang lisensya po nila ay para sa 3,000 30 metro kwadrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kwadrado na po ang ina-applyan nila. So triple na po sa so, original. So beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng pag noong panahon po nung nakarang administrasyon. So doon po, prenoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil nagigpit na po kami. After doon po, diretsyo na pong tumatawag si Atty. Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? Pwede po bang uh, si yes, Attorney chair. Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney, so, Attorney, yes, Jessa Fernandez. So, Nancy. to reiterate, Opo. after ho meeting na yon, never nyo na ako nakausap. Hindi so. po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako pre-pressure. Uh, kung bagay, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yun? Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay in ng kanyang abogado at ng Pagcor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat noong panahon po na yon noong 2020, kundi ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya'y labing siyam na taong gulang lamang. Teenager. Also, sino pong abogado niya na nag-advise? Wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa facilitate ng lisensya namin sa Pagcor. 'Yun po ang ano niya. So, kung payintulutan niyo po, sa akin po sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque um, si Attorney Jessa po na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka text nak nakakapag-ugnayan oh, kay Attorney Roque. <laughs> so with your permission po. Yes, salamat, Chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni attorney uh, dating secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July 2023. Uh, Ma'am, sa pagkaka-trace ko po, uh, five times po siya tumawag. Um, nagtatanong, naman, nagtatanong lang naman po siya kung Um, a ano po yung mga laking documents na kailangan pang i-comply? Then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat. And then um, isang beses din po okay. nag-message uh, po siya na sinas-ini-inform lang po ako na nagretain po sila ng lawyer for the am filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nagpa-follow -fo up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. You know? so, lahat-lahat po, Attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sec Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses siya, si, si dating Sekroke, nag-follow-up sa inyo. Um, anim lang po ma'am. Bali anim. tatlong tatlong na dalawang hindi po nasagot. And then um May 14, 2024 po, uh ininform ko po siya ng decision po namin na ide-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng uh, ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So anim in total yung pagfollow up niya. May pa rin. Usually tatlo. Ano na yon eh, par for the course na pero doble pa doon anim. Uh so send I mean uh, attorney Jessa. So ito po na load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito Ano kaya magiging reaction dito ni Inday Sara? No? <laughs> ito po yung attachment dun sa application, original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng presidente si Julian Linsangan III. May, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Sir, yes, oh, yeah. uh, before oh, you oh, answer oh, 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 your question. So, inform nyo ka, through Harry. text. May sagot ba? Uh, through phone call po 'yun. Ang sabi niya lang po, aga ah, ganun ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on re and then walang face to face meeting. And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan niyo nang uh, permit. Walang walang ganung demand. Oh, huh? uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um please or thank you, ganun lang naman. Sa akin din po, ganoon si Dr. Hindi po siya naman na may Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Uh, sabi nga niya at uulitin ko, sinamahan ko ito at party daw yeah. nga. So wala akong senaryo na nambraso siya? Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang okay. ito. Okay. Thank you, Madam Chair. Salamat <laughs> din po, ma'am. Okay. Thank you, yes, <laughs> Sen. Nancy. Salamat, uh, Chair. Yes, Sen. Jingoy. So si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado? Maaari pong ganun dahil sa, siya po ay uh, nagsabing gusto niyang tulungan yeah. sa uh, abogado nga ni... Binibining, Cassandra, Ong. At doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po noong September 2023 na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication nung nasabi. Okay, um uh... Ngayon naman, etong si Hari Roque, to na reveal kanina na hindi naman namimilit si Bibi Gandang Harry. Uh, sinumahan niya lang din si Cassandra, uh, Cassandra Lee Ong. Diba? Na sabi, eh, eto, parang na ko kanina eh. Eto, sinumahan ko lang. <laughs> Kasi nga, agrib party sila. Kailangan nila ng tulong. Grabe ha. Pero ang lakas ng loob ni Boots gawin yan. Panahon na po ni PBBM. Diba? ba? agree party raw tapos hindi naman siya mapilit pero grabe anim na taon ay anim na taon anim na beses no kung mag-follow up tapos uh, later on naging legal uh, counsel na, or legal officer na ng kumpanya ng Pogo okay and then yung Gerald Cruz yes nga po bago pa nila nabanggit nakita ko kagad sa Google ito nga ay ano rin, isa rin ito sa mga nasangkot sa family mga iniimbisagahan dati ni ano ni pala ni Senator Gordon. Yan. At ang pinakamatindi po ngayon, ito pong si Harry Roqueta. Yan, si Bibigandang Gandang Harry po eh imbitado na sa susunod na hearing. Yun, yun po yung pinakakaabang-abang